Sarap. Sarap talagang may gata.
Welcome back to my channel, mga loves. So, our recipe for today, ginataang hipon. Ayan, ito yung mga sangkap, mga loves, na pakalaking hipon. Hindi ko alam kung anong hipon na to. Basta hipon ito, mga loves. Meron tayong chili, garlic, onions, ginger, tomato, red bell pepper, lemongrass, spinach, langka, of course. Magata tayo ng langka na may hipon, spinach, spring onions, at coconut milk in can. Kasi wala naman tayong lubi diri, mga loves, oy. So, magluto ta, mga loves. Ubani ako. Tara na, let's cook. So, we put the cooking oil kasi mainit na yung kalaha, mga loves. At din, maglagay na tayo ng mga lemongrass, ginger, onion, and minced garlic. I-brown natin yan, mga loves, para masarap talaga yung ating ginataang hipon. So, mikos-mikos. Galing pa ako sa work, mga loves, pero gusto kong kumain ng sabaw, may sabaw. So, ayun, mga loves. Pero, i-ano ko lang to, i-half cook lang, mga loves, at ilagay ko, i-set aside ko sa plato, mga loves, kasi ayoko yung matanggal yung ulo, mga loves. At ilagay ko, ibalik ko mamaya. So, hindi ko na minimikos-mikos, mga loves. Ayokong maputol o ano yung ulo nila ba. So, ayan, nilagay ko na yung langka kasi hilaw yung langka, mga loves. Ilagyan lang natin dalawang basong tubig at para talaga siyang maluto, mga loves, kasi hilaw ang langka, mga loves. Green, green jackfruit. So, takpan lang natin to. I-simmer lang natin hanggang mag-tender na yung ating jackfruit. So, ayan, set aside ko lang yung shrimp. At, ayan, malambot na yung ating langka, mga loves. Lagay na natin yung coconut milk, and then yung chili, ano pa, yung red bell pepper, spring onions. Kasi paano na to eh, paluto na. Then, maglagay ng salt and pepper. Ayun, ayan. Sarap talaga may anghang na, ano, ginataang may anghang. Sarap, di ba? Then, lagay natin yung spinach, mga loves, kasi madali lang yung maluto yung spinach. Masarap ang ano, magata na may spinach, mga loves. Buti na lang hindi masyadong mahal dito sa Germany, mga loves. At ilagay na natin to kasi gutom eh.
Perting gutom gyud, mga loves. Kayod ang kayod mga loves. Mag-ipon tayo talaga pag bata pa tayo. Kasi pag matanda na tayo, mga loves, hindi tayo makaipon. Lagi na lang tayo humingi sa ating mga kamag-anak. E din, imaritis pa tayo. Wag na. Dapat talaga eh, mag-ipon, mga loves. Hindi lang laging lakwatsa, bumili-bili ng mga bago, bili na naman doon. Lagi na lang may bago. Eh, hindi na yan uso dito, yan mga bago-bago, mga loves. Mga tao dito talaga ay nagtipid. Mag ano lang na yan sila, bumili ng bago pag nabuslot na dyan talaga, mga loves. Pag malaki na yung butas ng sapatos or sanina. Mao na ta, mga loves, ay gutom eh.
Hello mga loves, kakain naman tayo, mga loves, na masarap na langka, ginataang langka na may malaking hipon. So ayan, mga loves. Sarap yan, ang lalaki ng hipon. So kain na tayo, mga loves. So let's pray. In Jesus' name, amen. Then may prutas pa tayo, mga loves. Yan. Hindi na maano makita. Meron pa akong adobong manok dito, mga loves, kagabi. So kain pa tayo. Galing pa ako sa work din. Nagluto. Masarap kasi yung pag, ano, ala, yung sabaw, panghigop sa sabaw. Kuha muna ako ng kutsara. Ayan, kuha na ako ng kutsara, mga loves. Sarap humigop ng sabaw. Nalasahan ko yung spinach. Sarap. Good. Ang sarap nito, mga loves. Ang bango. May lemongrass. Ayan. Sarap nito. Oh my God. Tagal hindi ako kumain ng langka. Ah, panalo yung ano, sabaw. Init. Langka. Sarap. Wow, ang laki ng hipon, mga loves. Ito talaga yung pinaka-paborito kong hipon. Naputol. Ayan, sarap. Sarap.
Ayan. Masarap pala ito gataan ng ano, spinach. Ayan o. Sarap. Sarap. Sarap pala ano, paglagay ng spinach sa gata. Init. Sarap. Sarap yung sabaw ilagay sa kanin. Ayan, meron pa akong adobo dito mga loves. Pareho masarap.
Saan ko kasi lagay yung ano eh. Dito na. Yung mga shell ng hipon. Kahit pagod tayo sa trabaho mga loves, basta makaluto tayo ng masarap na pagkain, okay na. Sa kanila dito mga loves, ano na lang, kahit gutom yan sila, bread pa rin yung kinakain. Laki. Yan ang sarap ng spinach. Paborito ko yung spinach. Uy. Okay. Sarap ng adobo. Sarap talaga ng sabaw eh. Hindi ko yung kinain yung lemongrass kasi mat, no? Ano ba yun? Kahit matigas. Sarap mga loves. Sana hindi kayo nagutom na nanood dyan.
Sarap oh. Ang taba. Sarap. Ay. Yung dates nila mga ito yung dates. Pero fresh. Maasim-asim. Tamis, may tamis, may asim. Masarap dito mag ano ano ba yan? Gawing candy ba? Gawing candy. Di ba hinog? Ayan o. Ano lang to? Mga 1 euro 20, 29 cents. Nakabili kami ng isang kilo. Pag ting season ng ganito, talagang ang ano, mura lang. Matamis. Ang lamig. Malamig pa kasi. Oh.
Coke Zero. Ayan. So, 13 minutes na mga loves. So, hindi ko na pahabain pa tong mukbang. Salamat po sa laging nanood ng aking cooking at mukbang po dito sa Chonasdiary. For those not yet subscribed this channel, don't forget to subscribe, like, comments, and share. So, mag-iwan lang ng bakas at magsukli naman ako sa inyo. Salamat sa pagpanood. Bye-bye.